Si Kim Chiu, kilalang aktres at host ng It's Showtime, ay muling nagbigay ng inspirasyon sa kanyang mga taga-suporta sa pamamagitan ng isang mensahe ng lakas at pag-asa para sa mga taong dumadaan sa mga silent battles. Sa isang Instagram post, ibinahagi ni Kim ang isang video ng kanyang pag-eehersisyo, kasabay ng isang mensahe na nagsasabing, "To everyone fighting silent battles, cheers to your strength, your courage, your resilience. You are stronger than you know. Keep going. You got this." Ang mensaheng ito ay agad na nag-viral at nakatanggap ng positibong reaksyon mula sa mga netizen, na nagsabing ang kanyang mga salita ay nagsilbing liwanag at lakas sa gitna ng kanilang mga pinagdadaanan. Ayon kay Kim, ang regular na pag-eehersisyo ay hindi lamang nakatutulong sa kanyang pisikal na kalusugan kundi pati na rin sa kanyang mental na kalusugan. Ibinahagi niya na ang pag-eehersisyo ay isang paraan para mailabas ang mga naipon na enerhiya at stress, at nakatutulong ito upang mapanatili ang positibong pananaw sa buhay. Sa isang panayam, sinabi ni Kim, "Malaki ang tulong ng workout, not just physically but also mentally. Kahit mabilis ang thirty minutes lang, basta walking or running." Ang kanyang dedikasyon sa fitness ay nagsimula matapos niyang maranasan ang mga seryosong asthma attack habang sumasayaw sa ASAP. Dahil dito, nagdesisyon siyang mag-ehersisyo upang mapabuti ang kanyang kalusugan at maiwasan ang mga ganitong insidente. Sinimulan niya ang pagtakbo, at kalaunan ay sumali sa mga marathons, duathlons, at triathlons. Ayon sa kanya, ang pagiging bahagi ng mga grupong ito ay nagbigay sa kanya ng bagong komunidad at suporta. Ibinahagi niya, "I joined a marathon first. After that, I tried biking. When I discovered that I liked it too, I joined a duathlon. After that I tried triathlon and realized, ang saya pala dito." Bilang isang public figure, si Kim ay nagsisilbing inspirasyon sa marami. Ang kanyang openness tungkol sa kanyang mga personal na laban at ang kanyang positibong pananaw ay nagiging gabay sa mga taong dumadaan sa mga pagsubok. Sa pamamagitan ng kanyang mga mensahe at aksyon, ipinapakita niya na ang lakas ay hindi lamang nasusukat sa pisikal na aspeto kundi pati na rin sa kakayahang magpatuloy at magsikap sa kabila ng mga hamon. Sa huli, ang mensahe ni Kim ay isang paalala na ang bawat isa ay may pinagdadaanan na hindi nakikita ng iba. Ang pagpapakita ng suporta, pag-unawa, at pagmamahal ay mahalaga upang matulungan ang mga taong dumadaan sa kanilang mga silent battles. Sa pamamagitan ng pagiging bukas at positibo, makakamtan natin ang tunay na lakas at tagumpay. Ano ang sa inyo sa balitang ito?